Ikaw yung babaeng nakita namin sa Facebook. Ikaw daw po ay matagal nang hindi nakakapaglakad.
Iyo po, balik.
Simula umaga hanggang hapon, gabi, yan lang ang iyong posisyon daw.
Opo, ganito lang po. Ganyan. Ako, Liwayway lang sa baryo.
Na, na, alam mo, nakita ko yung picture mo. Nabubuhay ka na lang daw sa binibigyan-bigyan ka ng mga tao dito.
Kaya po, kadala, kadalasan po, panis, nag-tatay-tay ako.
Nagtatay-tay ka.
Kasi panis. Siyempre gusto ko man maglakas. Hindi ko naman alam na ganun.
Ng- Ngayon lang ako oh, nag nakarinig sa'yo ng ganyan na yung kapatid, yung tatay mo.
Nagkaroon kami ng mga relas relasyon, ganun. Pero hindi ko naman sila talaga kilala. Totoo yun.
Nakilala mo sila sa bar?
Nakilala, nakilala ko sila, naging customer ko sila pareho. Sa club.
Sa club?
Opo, kasi nagsasayaw po ako.
Yun yung trabaho mo.
Opo, wala na.
Nagbibenta ka ng
Ah, hindi po. Basta, basta nagsasayaw lang ako. Kumikita po ako sa ladies drink. Nagtataga, nagtataga po ako tatlong piso isang baso.
ah, ladies drink. Tapos naging jowa mo yung kapatid mo.
Oo, tapos pati tatay ko nga po.
Uy, wala naman nangyari sa inyo sa
Wala ko, sa tatay ko wala, muntik na.
sa kapatid mo. Ay, Diyos ko po.
Naglibin nga ni po kami, nabuntis nga ni ako, nalaglag po.
Nalaglag yung bata.
Opo, di ko man po alam nabuntis ako. Siyempre, sige sayaw. Tapos pag ganyan-ganyan ka, pag ganun-ganun.
Nanay, Bicol ito.
Po.
Ang lugar natin, Bicol Region.
Opo. Opo.
Paano ka napunta ng Baguio?
Eh, taga Baguio po ako.
Taga Baguio ka.
Opo.
And si tatay, si tatay mo taga Baguio.
Opo.
Yung kapatid mo taga Baguio.
Opo.
Oo. So bakit ka napunta dito sa Bicol?
Ganito po yun, yung nag-ano ng isip ko. Meron mang babaeng nag, nakausap ko, nasa Philtranco ako.
Oh.
Nilapitan ako ng babae kasi iyak akong nang iyak. Tapos sabi ng bakla na kasama niya, pakikinabangan natin to. Alukin mo. Sinama ko dito sa Bicol.
Ginamit ka para ibenta yung
Dahil man yung